Na,
Hello.
Sus.
Yay!
So,
Wow, sayang naman ang bantol na yan. Bakbaki! Kainin mo yan. Kainin mo yan. Bigay yun sa'yo. Mga pusa ka. Kailangan mag-ano ka. Magsundo ka dito palagi.
Ala,
Para bigyan ka ng parte mo.
Ala.
Ah, wow! Ang sarap ng kilaw niya. Saan ka ba punta? Punta siya sa bula. Punta ka ba sa bula na bilog-bilog na ano, butite? Hmm? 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 Wow, mayroon pa isang kainin mo. Bilog-bilog. Bilog-bilog.
Saan galing ang Tagalog mo?
Ano ba? Bilog! Wow! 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 Ano ba to? To, ano ba to? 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 Ano ba yun? Ano ba yun? Oh? Ano ba yun? Ano ba yun? Ano ba yun?
Para ikaw na lang.
Nablock ya. Ming! Nablock ya bulay. Ano ba yun? Ano ba yun? <laughs> Butiti.
Lakat na, kato na. Pura.
Tumakbo na siya, oh. Takot siya sa bula. Ay, pre.
Eh, namit na.
Pa, lapuahan. Pa yung umang mga idol sa loud, oh. Parang may mata, no? Pwede to ulam. Ulam natin to mamaya. Yan, malaki pala yung isang ano dyan, oh. Talawan.
May malaking buya pa oh.
Malaking bula pa lang isa, oh. Diyan. Parang talawan. Ayun, oh, nakita talagang parang bula, oh. Maraming tinik mga idol, oh. Yun, palapitan natin, ha. O, yun. Yun, ang klase isda na yan sa inyo. Sa amin ay talawan to. Yun, malaking ano, bilog at saka maraming tinik. Yan. Sarap yun, idol. Yan, ayusin mo yun. Natatakot ka pa sa akin. Ang laki ng isda ang kinain mo, ah. Wow. Wow, magalit pa siya. Ano ka ba? Oh, nagagalit siya, oh. Oh, laki namang isda ang kinain niya, idol.
Yan, sulong-sulo niya oh. Yan, nagalit. Ano ba yan? Nagalit siya. Nagalit. Laki ng isda na yan. Yan. <laughs> Kinikilaw mo na yan ha. Walang suka, walang suka, walang suka. <laughs> Ang buhing-buhi pa talaga ang kinikilaw niya, idol oh. Gumagalaw pa nga ulo niya oh. Grabe nga pusa na to. Oh, gumalaw ang ulo niya oh. Tingnan niyo po mga idol. Da. Oh, pasensya na po kayo dahil konti lang huli natin ngayon. Pero makita natin isda nga kumisay-kisay pa talaga. Ay, ito ay na talagang fresh na fresh. Oh, tingnan niyo po mga idol oh. Yan. Yung budlatan natin na preskong presko, bagong huli pa lang to.
Sa kanila, anong tawag niyan? Yan oh.
Ano pa yan ang pangalan niyan? Yun oh. Ang pangalan niyan mga idol to. Ano po ito pangalan sa amin ay saging-saging. You know, parang makulay yung isda na to ah. Ang ganda tingnan. Yan. Diba? Ano ba yung klaseng isda ang huli nyo? Ang bilog. Maraming tinik. Yan. Tingnan nyo maigi ha. Tingnan natin maigi mga idol. Kung ano ba yung klaseng isda na yan. Bilog na bilog. Anong pangalan sa inyo yan? Mga isda na yan. Bilog na bilog. Tapos maraming tinik ang paligid.
Kupos na.
Oo na. Tapos na oh. Oh, ang ganda tingnan no. Bilog-bilog talaga.
Kupos siguro niya.
Hangin mo na pre.
Ha?
Hangin.
Dito.
Ayay!
Ano
Grabing isda. Ming! La. Tingnan natin kumakain bang pusa na yan. Pero hadlock na. Ano ba yung isda na yan mga idol?
Ay, pakaumos sa misay na. Di mo na makaon.
Try natin pakain. Lala. Ming! Ming! Wow! Kamukha mo, Ming! <laughs> Ming! Ming! Wow! Kamukha mo to! Ming! Ming! Kamukha mo to! Wow! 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 Kamukha mo to, Ming! Yan! Bakbaki kaon! Ano ba yan, idol?
Bakbaki kaon, hala, kamukha mo yun. Ning! Ning! Ayaw niya, ayaw niya kasi ang daming tinik. Yung pamilyar niyo mga idol ang isda na yan. Tsaka masarap yan, alam nyo ba? Masarap yan mga idol, alam nyo ba? Masarap yan kahit maraming tinik.
Ming! Adiyo, malaki.
Yan ang gusto niya, medyo maliit, walang tinik.
Yan.
Yan, kilaw na kilaw ka. Tumaba ka na niyan. Wala. Wala pang suka, kinikilaw, ma-high blood ka niyan. Yan, ma-high blood ka. Walang suka yan. Ito pa, isa. Ito pa. Ito pa. Sige, kilawin mo na to. Kamukha mo to. Mukha mo to. Sige. Sige. <laughs> Ayaw niya eh. Ayaw niya oh. Ayaw niya mga idol oh. Kala niya di madali to ah. Maraming tinik. Di madali. Maliit-liit lang sa akin. Kunting-kunti. At yun. Yun, kilawin dalawa yun. Bulang isa. Sige. Wala. Wala. Ayaw niya mga idol. Ayaw niya pa rin. Si aram niya makahilo to.
Burire.
Butiti to mga idol. Maliit na butiti. Ayan.
Burire.
Yan, di ba pal?
Puro kati, pre, ah.
Pal.
Burire ko. Takarang pandaw mo.
Ayan. Butiding. Butiti. Na ano bang pusa na yun mga idol? Ayaw talaga kumain ng mga, alam niya rin kung anong kakainin niya, yung gusto niya. Pal, bigay mo yan.
Nanay na, pre. Ini na sikot. No, okay kaya ini.
Sugba na.
Ang nakakaon kaya ini. Maganda.
Pal.
Nakakaon siguro ini.
Hindi siya nakaus no.
Ayaw niya, pal.
Buyo.
Ayaw mo ha?
Ito burire.
Okay, lutuin to mga idol. Sugbahin lang to, kaya tumukan. Pwede na. Yan.
Nakagari ako pa tre.
Pag ano lato.
Oh, wow. Wow, bigat. Maraming tinik. Ala.
Ini pre, kita bagan lato.
Kita. Luto mo na.
Ha?
Luto mo na, bro.
Hindi, lato.
Ayaw niya eh. Mas switik yung pusa na to.
Naungat ko na. Ming!
Switik talaga ang pusa na to.
Ming!
Ayaw niya.
Ming!
Ayaw niya. Ayaw. Ayaw niya.
Kaon bitaw na.
So, kunti lang ang huli natin mga idol.
Pura ko.
Ay, pala siya sila kumagkaon.
Lubong burire ko.
Ayun o.
Lubo.
Kunti lang talaga ang huli natin.
Bagan ilaw.
Mare.
Ang.
Inan ana.
Mako ba sila kitara?
Patay naman na, di na mo.
Tama na, Ming. Tama na. Tama na, tama na, tama na, tama na. Tama na, tama na.
Gamay-gamay ako
Tama na. Ito, matinik ko na ito.
Ini ang mga sugbo.